Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, nagpiprito si Amiga. Nandito ngayon sa bahay nila. Ito ngayon ang ginagawa. Day off day, pero ito nagluluto. Ayan, may kasama po yan. Gulay. Ayan o, may kasama pang ano, ipiprito. Ayan o. Ito po, ilalaga ko po itong talbos ng kamote. Ayan, kahit kalamansi at saka tuyo, pwede na yan. Wala akong bagong isda. <laughs> Ayan o. Yan, may kasama pong ano, yung sapsoy na ano. Ayan, may keros na kasama po yan. Gigisa ko po yan. Ayan o. May ito ang sahog. Ayan po ang sahog niya. Mm. Ayan, day off day pero nagluluto si Amiga. Ayan. Luto muna tayo ng ulam tanghalian, mga amiga. Ayan. Binili ng mister ko kaninang tilapia. Ang talbos, ayan, sarap nito, talbos ng kamote mamaya. Makikita nyo mamaya. <laughs> Ayan. Oh. Ayan po, nandito ngayon si Amiga sa bahay. Ayan, magluluto, gawa nung ano, may pasok po kasi yung mga bata. Ayan, tapos may pasok ngayon, may darating naman galing sa school. Ayan. Ayan, naihanda ko na po ang lulutuin ko ngayon, tanghalian mga amiga. Diretso naman po tayo ngayon sa aking piniprito. Pwede na po siguro ito. Ay, hindi pa. Hindi pa po pwede. Ayan. Hindi pa pwedeng hanguin. Ayan. Ayan. Ayan, nagsaing na rin ako. Hinaan ko yung aking sinaing, mga amiga. Ayan, kumukulo na yung aking sinaing din. Mm. Kumukulo na yung aking sinaing na sabay na, sabay na nagsaing para ano, sinabay ko na yung pagsasaing saka pagluluto ko ng ulam. Ayan. Ayan. Pagkatapos ko po maglaba, ayan, ito, magluluto naman po mga amiga. Luto tayo ng ulam tanghalian. Magluluto ng ulam. Ayan. Gulay at saka pritong isda mga amiga. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood. Salamat po sa inyong lahat. God bless. Pakipalo na lang po si Amiga.